Guys, ipapakita ko sa inyo yung aming lote dito sa Sapang Bulak, DRT. Nagtanim ako ng mga ano, puno. Kanina nagtanim ako ng mahogany. Tapos kanina nagtanim ako ng, tawag na to, lemongrass. Ayan, may mga saging na rin. Saging. Ayan, saging, mahogany, mahogany, may niyog. Ayun, may niyog. Saging, mahogany. Puro mahogany. Tapos, ayan, may niyog. May niyog na din. Tapos mahogany. Puro mahogany. Dito yung balinghoy. Itatanim ulit namin yung mga napagtanggalan. Tatanim namin dyan pataas. Ayun, may balinghoy. Ayan. Ito yung ano, buhay na yung saging. Kasi ito, gagawin namin taniman to. Tapos ito, taniman. Taniman din to. Doon sa banda doon, doon ko ilalagay yung ano ko, RTL chicken, yung manok na paitlogin. Tapos dito namin yung sa tuktok, yung bahay, yung rest house. Tapos ito yung tinibag. Bali, yung tambak na yan ng tinibag dun sa taas. Gagawin dyan, ipapariprap para hindi siya bumagsak. Ayan, ito. Ang ganda dito, guys, pag hapon. At sa taas, sa amin din po yung taas na yan. Pinababakuran namin. Ayan, nakikita nyo naman may mga tubo na siya. Ayan, ang tawag na to, poste. Ayan. Bali kalsada yan. Kasi tabing kalsada tong bahay namin. Ayan, lupa namin. Ayan. Ayan. Ito ang kabuuan ng aming lote. Ayun, may saging pa dito. Saging, mahogany. Ayun, may tawag na to, niyog ulit. Doon, magtatanim pa ako ng mahogany. Mahogany, tatanim pa ako. Kaya, maano, magaganda to pag na-develop ko na tong, ano na to, yung lote namin. Siyempre, unti-unti at wala kaming budget. Kung ano lang kaya. Sa taas din may mga puno ng mangga, niyog, saging, mahogany, niyog. Ayan. Ayan ang aming lote. Ang ganda rito tuwing hapon, mahangin. Nagpunta kami dito ng December, grabe, ang lamig, ang lakas ng hangin. Hindi pwede dito yung bahay na ipapagawa mo kahoy. Kailangan bato talaga. Yun lang, guys. Thank you for watching.